Magandang araw sa inyo mga katubig. I'm Luis from Bizwater Technologies at ngayong araw ay may di-discuss po ako sa inyong napaka-importante pagdating sa water refilling business. Ano nga po ba yun? Yun ay ang ating machine monitoring log. So by Bizwater Technologies po yan. So kami lang po yung water refilling station provider na merong ganito. Dahil gusto po namin na alam ng customer namin kung anong nangyayari sa machine niya, and pag dumating yung aming mga water treatment staff sa inyong uh, water refilling station shop, alam namin or may basis kami kung ano yung titignan namin doon sa machine mo, and alam namin kung ano yung status ng mga parts na nakakabit sa water refilling mo. So itong machine monitoring log po natin ay araw-araw natin ito gagawin ha mga katubig, dahil kahit sino naman pong nagninegosyo, di ba, gusto nilang mapangalagaan yung binili nila o yung investment nila. Kaya po kami gumawa ng machine monitoring log. So ayan na guys, i-discuss ko na sa inyo kung ano yung nasa machine monitoring log po natin. So nandyan, kapag binigyan kayo ng copy or uh, nagpa-print po kayo ng copy, dyan po yung date, pre-treatment pressure, reverse osmosis system, tsaka yung total dissolved solids natin. Okay? So sa ating uh, date, syempre everyday po natin gagawin yan, gaya ng sabi ko kanina, para meron tayong basihan. Okay? So lalagay natin yung date dyan. Then, yung anthracite media. Yung pressure gauge po ng anthracite media, doon po tayo magbe-base. So pag naka-open yung machine natin, tignan natin kung saan nakatutok yung arrow ng ating pressure gauge. Then, ililista po natin dyan. May sample naman po dyan pag binigyan namin kayo ng copy. So for example, forty P S I po yan, ililista nyo dyan. Okay? Carbon media, ganun din. May pressure gauge din po yan. Pag naka-on, lista natin kung ilang P S I yung carbon media natin. Softener media, ganun din. Dahil part yan ng ating uh, multimedia elements, meron din pong pressure gauge yan. So punta naman tayo dun sa reverse osmosis system natin. Dito sa ating R O system, meron po tayong system pressure. Yung system pressure po na yan, makikita nyo yan dun sa ating uh, control panel na kasama ng mga flow meters natin. So check nyo po kung ilang P S I yung system pressure natin pag running po siya, yung pag gumagawa po kayo ng tubig. Yan, check nyo po yan. Then brine pressure, katabi po ng pressure gauge ng uh, system pressure, andyan po yung brine pressure. Check nyo yung P S I niya or kung saan nakatutok yung gauge. Then, lista nyo po doon sa inyong monitoring log. Okay?
Permeate flow. Yan po yung ating permeate flow meter. Okay? Yung pahaba. So yung permeate flow meter natin, meron din doon nakalagay na measurement nung G P M niya. Pwede nyo pong i-check doon, then ilista nyo. So more on checking lang naman po ito doon sa ating machine dahil lahat po ng nakalagay dyan, kompleto po yan doon sa ating machine. Okay? Next, yung ating concentrate flow meter. Yan. So same as doon sa ating permeate flow meter, check din natin kung ilang G P M na ba siya. Then, ililista natin siya doon sa ating monitoring log. Okay? Raw water. Yung raw water po natin, kailangan natin gamitan yan ng T D S meter. Okay? So yung T D S meter na yon, kung meron kayo nun, um, check nyo po yung source water. It's either deep well or nawasa po yan. Check nyo, testing nyo yung tubig. Then, kung ilang P P M po yon, lista nyo po doon sa inyong monitoring log. Okay? Ganon din sa ating product water. Sa ating product water, hindi mo na kailangan gamitan ng T D S meter yan. Dahil yung pang-check po ng ating, uh, product water, naka-built-in na po yan dun sa ating water refilling station machine. So, yan po ang ating machine monitoring log ng Bizwater Technologies.
So, ayun po.
So makikita nyo po talaga kung gaano kami ka-concern sa aming mga kliyente. Luis nga po pala ulit from Bizwater Technologies at maraming salamat po sa panonood.